Palagi niyo po bang naririnig ang salitang take out sa inyong mga agents or brokers kapag ka po kayo ay bumibili ng property? Ano po ba ang take out? Minsan kasi inaakala natin tapos na yung proseso sa pagbili ng bahay pagkatapos mong bayaran yung down payment. Hindi pa po. Kapag ka po hindi mo alam ang tungkol sa loan take out, baka po maipit yung property mo at mawalan ka rin ng bahay. So, ano nga po ba yung loan takeout? Ang loan takeout po ay isang proseso kung saan ina-approve at kinukuha ng bangko o ng Pag-IBIG yung housing loan mo para babayaran po nila yung developer o yung seller. Ibig sabihin, yung property po na binili mo ay fully paid sa developer at ikaw naman po ang magbabayad ng monthly amortization sa loan provider nyo. It's either sa bank o kay Pag-IBIG. So, bakit po mahalaga ang loan takeout? Una po, para matuloy po yung property ownership ninyo. Hanggat hindi nate-take out ang loan mo, hindi patuloy ang nakapangalan po sa inyo ang property. Sumunod po, para maiwasan po ang penalty o pagkakansela ng unit. Kapag natagalan po kasi yung loan take-out, baka mapatawan na po kayo ng penalty o worst case po ay makancel po ang inyong reservation. Sumunod po, para makaiwas po tayo sa extra expenses, kung hindi agad ma-process ang loan takeout, may possibility na lumampas po kayo sa contract period at mapilitan po kayo mag-cash basis o magbayad ng mas malaking interest. So, paano po natin masisiguro ang mabilis na loan takeout? Una, kumpletuhin niyo po yung loan requirements nyo. Huwag niyo pong hintayin na ipaalala pa sa inyo. Kailangan niyo po ng valid IDs, proof of income, employment certificate, at iba pang mga dokumento. Ikalawa, siguraduhin po ninyo ang good credit standing nyo. Kung may existing loans ka na hindi nababayaran sa oras, baka po kasi ma-deny ang loan takeout ninyo. Pangatlo, alamin niyo po ang terms ng developer at saka ng loan provider. Magtanong po kayo kung sino yung accredited bank ng developer o kung pwede po ito na ipasok sa Pag-IBIG. Pang-apat po, makipag-coordinate po kayo sa developer at sa bangko at kay Pag-IBIG. Bantayan po ang status ng application nyo. Huwag po kayong umasa lang na sila po yung gumagalaw. Kailangan alam po ninyo ang status. So bago po kayo bumili ng bahay, siguraduhin mo naiintindihan nyo po ang salitang loan takeout. Hindi lang ito simpleng process. Ito po ay susi para tuluyan mong makuha ang pangarap mong bahay. This is Natalie Concha of VSConcha Realty. Laging tandaan, real estate is for everyone. Let's learn and grow together.